So ayun mga boss, sa mga nagtatanong dyan bakit hindi ako minsan nakakapag-upload at yung page namin din namin na-uploadan kasi pakita ko sa inyo kung gaano karami yung pumupunta sa shop kapag ka araw-araw, halos araw-araw ganun yung nangyayari. Kaya minsan hindi kami makapag-upload ng video o kaya ng picture kasi syempre sobrang busy na hindi namin naisip makapag-upload. Ayan, titingnan natin ngayon. Ngayon kasi nandito ako sa ano, Santa Maria, Bulacan. Ayan, nagbabantay ako ng tindahan. Kasama ko si Sab. Ayan. Tingnan natin kasi may C C T V ako eh. Check ko ah. Ito, ito. Check natin yung C C T V namin doon. Yan, maraming salamat po mga boss sa lahat ng sumusuporta po sa amin. Yan po, pakita natin. Ito hindi ko pa sigurado eh kung marami. Yan, in-screen record ko. Ayan. Ito yung nasa may harapan namin. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima lang yung nakikita ko. Pero tingnan natin yung isang C C T V. Kasi pahaba yung ano namin eh, yung shop namin. Ayan. Dito na, lima, anim, pito, walo, siyam. Nasa sampu din. Ayan, sampu. Pagka may lumabas dyan, may mga pumapasok ulit. So yun mga boss, maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. Pasensya po sa mga hindi po namin na re-replyan kasi marami po nagme-message. Ang gawin nyo na lang po, mag-walk-in na lang po kayo. Mas maganda maaga po kayong pumunta sa shop. Nasa ganun eh, maaga rin po kayo makakauwi, mga alas tres, alas kwatro, minsan alas dos nakakapagpa-uwi na kami kapag maaga po kayong pumunta. Depende na lang po sa gawa. Kaya hindi ko po masabi kung ilang oras po yung talagang gawa po namin. Yan yung shop namin. Nakikita nyo naman. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Yun, uh, walk-in lang po kayo. Tapos tawag po kayo, may mga number po kami dyan sa ano po namin, sa page po namin. Pag nag-message po kayo, pag wala pong reply, tawagan nyo po. At least sumasagot po kami sa tawag pag nakita po namin na may tumatawag. Kung interesado po talaga kayo magpa powder coat ng inyong mags at saka ng pairings po, tumitira din po kami niyan. Uh, tawag lang po kayo sa amin o kaya punta po kayo sa shop po namin, uh, Boss Rides Customs, G M A Cavite at Boss Rides Customs, Visayas Avenue, Q C. Tapos mag-o-open na rin po yung Boss Rides Customs, gulod po namin. Yun, maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-ingat po kayong lahat and God bless po.